Bawal lumipat? Tatlong taong ban ng P B A, ubra ba? Schonny Winston rejects Converge deal. Herndon stays. N L X locks in its sharpshooter. Bawal lumipat? Tatlong taong ban ng P B A, ubra ba? Kung balak mong umalis ng P B A at sumabak sa ibang liga o bansa, mag-isip-isip ka muna. Baka sa halip na makalaro, sa bahay ka muna maupo ng tatlong taon. May bagong patakaran ang P B A na ikinagulat ng maraming fans at players. Isang matinding tatlong taong ban sa mga manlalarong tumatangging mag-renew ng kontrata o pumirma sa rookie deal tapos lilipat sa ibang liga, mapa M P B L man, B-League, K B L o kahit saan sa abroad. Ibig sabihin, kung drafted ka at ayaw mong mag-sign sa team na kumuha sa'yo, tapos sumabak ka agad sa ibang liga, tatlong taon kang banned sa P B A. Ganon din kung expired na ang kontrata mo at tumanggi kang mag-renew sa mother team mo, tapos bigla kang lumipat. Sa panahong yon, hawak pa rin ng dati mong team ang playing rights mo. Kahit gusto ka na ng ibang P B A team, hindi ka pwedeng makuha hanggat walang trade. Ilan sa mga unang maaapektuhan dito ay sina Jamie Malonzo na ngayon nasa Kyoto sa Japan B-League, Arvin Tolentino sa K B L, at maging si Dave Ildefonso na tumangging pumirma sa Northport at lumipat muna sa M P B L. Pero may mga exemption naman kapag hindi ka inalok ng bagong kontrata sa loob ng tatlumpung araw after mag-expire ang U P C mo, automatic kang magiging unrestricted free agent. Ganun din kung qualified ka na sa seven-year rule. Para sa P B A, hakbang ito para mapanatiling competitive ang liga at hindi maubusan ng talento. Pero para sa ibang observers, parang pagsakal ito sa karapatan ng mga manlalaro na pumili ng mas magandang opportunity. Sa panahon ngayon na global na ang basketball at may mas mataas na offer sa labas, makatarungan pa ba ang pagbawal? O baka naman dapat nang baguhin ang sistema para mas makasabay sa bagong panahon? Ikaw, kung ikaw ang player, pumirma ka ba agad o lalaban ka rin sa tatlong taong ban? Ano sa tingin mo, makatarungan ba ang tatlong taong ban ng P B A? Comment down below kung sangayon ka. Schonny Winston rejects Converge deal, ano na ngayon? Sa isang nakakagulat na twist, tinanggihan ni P B A rising star Schonny Winston ang extension offer ng Converge FiberXers. Kaya ngayon, nag-iisip siya ng ibang opsyon. Bagamat humanga ka sa kanyang stellar Philippine Cup performance na nag-average ng labing-anim punto at isa punto, apat na punto walong rebound at dalawang punto siyam na assist, naramdaman niyang hindi sapat ang alok na apat na raan at dalawampung Piso kada buwan at kulang ito sa win bonuses, performance incentives at allowances na gusto niyang dagdagan. Gusto niyang magstay sa team niya, pero mas importante kay Schonny ang fair value sa kanyang contribution. At kung hindi makamit ang terms na gusto niya, nagsasabi siyang handa siyang maghanap ng ibang league o team. Dahil limitado lang ang prime years ng isang pro athlete. Ano sa tingin mo? Brave move ba ito para sa value ni Schonny? O baka maging malaking risk ang rejection ngayon? Herndon stays, N L E X locks in its sharpshooter. Sa exciting update, pinirma na ni Robbie Herndon ang isang one-year extension contract kasama ang N L E X Road Warriors. Kaya confirm bumalik siya para sa Season fifty ng P B A. Nag-express ng pasasalamat si Herndon sa tiwala ng team at excited na rin siyang makatrabaho ulit ang kanyang teammates sa N L E X compound sa Caloocan City. Sa nakaraang season, nakapag-average siya ng anim na punto siyam at apatnapu't tatlong porsyento shooting mula sa three-point line na nagpatunay na isa siyang consistent threat at mahalagang bahagi ng lineup. Ngayong stay niya sa N L E X, asahan na siya ang magbibigay ng spacing at leadership na kakailanganin para sa kanilang redemption pagkatapos mapalpak sa quarterfinals kahit may twice to beat advantage laban sa Rain or Shine, isang experience na nagbigay ng matinding motivation para sa team ngayong darating na conference. Ano sa tingin mo? Tutuloy ba talaga ang build-up ng N L E X with Herndon on board? Like and subscribe para sa mas marami pang P B A at basketball update.